What's up, everybody? Nakabili ako ng isang speaker sa isang mall dito sa Melbourne. Gustuhan ko kasi may dalawang mic na kasama. Tapos cute size siya. Kasing cute ko. Joke. So ito siya. Ayan guys. Nakikita nyo. Bon. Yan yung brand. Meron na rin siyang Bluetooth. And meron siyang mini karaoke. May kasamang dalawang mic. Yan yung maliit. Ayan. Buksan natin. Ooh. There we go. So, ito siya guys. Ayan o. Portable. So, kahit nasa travel ka or nag-camping kayo ng mga tropa, gusto nyo magkantahan, pwede ito. Ayan. Diba? Ang cute oh. Mura lang siya actually. Hindi siya madalas makita. Tsambahan lang. Ito yung mic. Tapos the other one. Here. So, ito siya. May dalawa siyang mic na maliit. Ayan. So, testing natin siya guys kung maganda yung tunog. Ito yung charger. At meron siyang manual. Ayan. So, testing natin siya. Hindi ko alam kung meron to sa Pinas. Kung meron man siguro. For sure, maraming bibili nito dahil alam naman natin na ang Pinoy number one sa kantahan. Testing natin. Yun, no? May pailaw si Bona. Ganda nung strap. Brown. So, yung mic pala, rechargeable din. Ayan. Recharge mo rin siya pag nalobat. Hindi mo na siya kailangan salpakan ng battery. Switch natin. Ilaw na. Grabe yung echo, ah.
Check, check, check.
Hey.
Original sound off.
Medyo malakas lang yung echo. Siguro naman merong ano to, timplahan sa echo. At meron din siyang ano, controller sa lights. So, yeah, meron siyang mabagal, merong off, at merong mabilis. Meron siyang bawasan ng... Testing natin yung isa. Gumagana din. Hey, check, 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 hey, check, check, check. Oh. Galing. Portable karaoke. Guys, sa mga gusto mag-karaoke dyan, sa Aldi. Nagbo-vlog ako pero may maingay dun sa kusina. So wala siyang ano, wala siyang adjustment ng echo whatsoever, reverb. So naka-fix. Hindi ko alam kung ano tong volume na to. Pwede na tayo magkantahan. Tapos na natin i-set up ang speaker tsaka mic. So testing naman natin sa karaoke. Play tayo ng isang music dito. Ito. Apo Hiking. Shout out sa nasa likod ko. Ayan. Isa sa mga masungit kong anak. Chanel. Ayan. Nagulat. Woo! Wish. Wish 107.5. Thank you so much. See you in my next vlog.